Hello! Welcome to my channel! Ito po si Jojit. Actually po, isa lang ang nag-viral sa Hungarian sandwich po. Yung estudyante po. Kaya lang, lahat sila pinilahan. Yun po ang maganda dito sa Carriedo, Quiapo po. Masarap ang Hungarian hotdog. Nakakabusog at saka talaga pong cheesy talaga yung nilagay nila na keso. So kung ikaw po ay mapapadpad sa Quiapo, isa kang deboto ni ng Poong Nazareno, ay mas mainam po na pasyalan mo ang kahabaan ng Carriedo. Ikaw po ang mamili sa mga hotdog sandwich nila. At lahat naman po ay masarap. Dahil natikman ko na po halos lahat sila, iniiba-iba ko po yung order ko. Ayan, merong mas mura kasi, merong buy one take one, pero po yung Hungarian, isa lang po is 90 pesos. Ayan. At nag-iiba-iba po ang presyo nila pagdating po sa sandwich nila. At talaga naman po nakakapagtaka, parang si Diwata Pares Overload na pinilahan. Iba talaga po ang nagagawa ng social platform, lalo na po kung sikat yung isang content creator. Ay nako, sure ball na talaga ang iyong business kapag ipinromote ka niya. Kasi nga po, yung iba pong vlogger ay million po ang kanilang mga follower. Yung iba naman po ay less than 1 million. Siyempre po, sa dami ba naman ng kanilang taga-subaybay, ay kapag na-push at na ipakita yung iyong produkto sa kanilang channel or page, ay talaga naman sisikat ang iyong business. Ayan, ako ang kagandahan po dito, praise God, dahil po lahat po na nagtitinda ng hotdog sandwich po sa kahabaan ng Carriedo ay nabenepisyuhan po ng kasikatan ni Neneng. Ayan po, siya po yung unang in-interview, sumikat po, viral talaga po ang video na content tungkol sa kanyang Hungarian sandwich. At talaga naman pong matutuwa ka dahil lahat ay para po itong domino effect. Baybayin mo yung kahabaan ng Carriedo. Naku, ang haba ng pila sa kanila lahat. Ayan, at ako nga po ay syempre kinuhaan ko dahil nakakuha po ito ng pansin sa akin. Hindi ko naman din po napanood sa social media na curious lang po ako dahil bakit po ang daming pila? Ayun, nakita ko ito pala yung pinipilahan. Actually, nakakain na ako dati nito nung hindi pa nagba-viral. So, ang ginawa ko, bumili ulit ako at paulit-ulit <laughs> habang bumibili at nakapila, pa video-video, pa selfie-selfie. Alam mo naman po kapag ikaw ay isang vlogger, nag-iisip ka ng content mo na susunod. Ayan!